Na-experience mo na ba ang biglaang pananakit ng tuhod kahit hindi ka naman nadapa? O yung parang may crack na tunog sa tuhod o balikat mo tuwing gagalaw ka? Hindi ka nag-iisa. Marami sa ating mga senior citizens ang nakakaramdam ng ganito habang tumatanda. Pero ang tanong, normal lang ba talaga ito dahil sa edad? O may mga bagay tayong hindi napapansin na palihim palang sumisira sa ating mga buto at kasukasuan? Alam mo ba, may mga pagkain tayong madalas kainin, araw-araw pa nga minsan, na tahimik ngunit unti-unting pumipinsala sa ating katawan. Hindi mo sila mararamdaman kaagad, walang warning, walang kirot sa simula. Pero habang lumilipas ang buwan at taon, doon mo na mararamdaman ang pabalik-balik na kirot, hirap sa paggalaw, at minsan ay pamamanhid o pamumugto ng kasukasuan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong pagkain na dapat mong iwasan o bawasan kung gusto mong manatiling malusog ang iyong mga buto, likod, tuhod at kasukasuan. Hindi ito para takutin ka. Ito ay para bigyan ka ng kaalaman para makaiwas sa sakit habang lumalalim ang iyong edad. Unahin natin ang unang pagkain. Ang una ay processed meat. Oo, ito yung mga pagkain katulad ng hotdog, ham, bacon, longganisa, at mga delatang karne. Madalas ito sa almusal, lalo na kung nagmamadali. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang mga pagkaing ito ay punong-puno ng preservatives at sodium. Kapag palagi mong kinakain ang mga processed meat, tumataas ang inflammation sa iyong katawan. Isa sa mga pangunahing bahagi ng katawan na unang tinatamaan ng inflammation ay ang kasukasuan. Kaya kung napapansin mong sumasakit ang iyong mga tuhod, balikat o kamay kahit wala ka namang injury, baka dulot na ito ng matagal at paulit-ulit na inflammation mula sa pagkain. Ang ikalawa ay soft drinks at matatamis na inumin. Alam kong paborito ito ng marami, lalo na kapag mainit ang panahon. Pero tandaan mo, ang mga soft drinks ay may mataas na level ng phosphoric acid na sumisira sa calcium ng iyong mga buto. Kapag nawalan ng calcium ang buto, humihina ito, lumalambot, nagiging brittle, at mas madaling mabali o masaktan. Kung ikaw ay senior na at araw-araw kang umiinom ng soft drinks, dapat mo na itong bawasan. Palitan mo ng tubig, fresh juice o kahit maligamgam na tubig na may kalamansi. Ang ikatlong pagkain ay instant noodles. Mura, mabilis lutuin, at masarap pero delikado.
Mataas ito sa sodium, preservatives, at walang sapat na nutrisyon. Ang sobrang sodium ay dahilan ng pamamaga ng kasukasuan. Kapag palagi mong kinakain ang noodles, hindi lang ito nagdudulot ng pananakit sa tuhod, kundi sinisira rin nito ang balanse ng electrolytes sa katawan. Kung gusto mong kumain ng mainit at sabaw, mas mabuting magluto ng nilagang gulay o tinola. Mas masustansya at mas makakatulong pa sa iyong buto. Tatlong pagkain pa lang ang napag-uusapan natin, pero alam kong may mga nagulat na. Pero huwag kang mag-alala dahil hindi pa huli ang lahat. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang ikaapat at ikalimang pagkain na dapat mong bantayan. Comment one kung nandito ka pa at handa ka nang matuto pa. Salamat kung nakarating ka pa dito. Ibig sabihin talagang iniingatan mo ang iyong kalusugan. Sa unang bahagi, pinag-usapan natin ang processed meat, soft drinks at instant noodles, mga pagkaing madalas kainin pero tahimik palang sumisira sa ating kasukasuan. Ngayon itutuloy natin ang listahan sa ikaapat at ikalimang pagkain. Ang ikaapat ay mga pagkaing mataas sa refined sugar. Ito yung sobrang matatamis na tinapay, cookies, cakes, at kahit mga fruit juice na may dagdag na asukal. Alam mo ba, kapag sobrang dami ng asukal sa dugo, nagkakaroon ng tinatawag na glycation. Ang glycation ay isang proseso kung saan ang asukal ay kumakapit sa protina sa ating katawan. Kasama na dito ang collagen na matatagpuan sa kasukasuan. Kapag nasira ang collagen, humihina ang support system ng kasukasuan. Kaya may mga seniors na parang biglang nanghihina ang tuhod kahit hindi naman mabigat ang trabaho. Isa sa mga dahilan ay ang sobrang asukal. Mas mabuting palitan ang matatamis na tinapay ng saging, kamote, o nilagang mais. Kung gusto mong mag-dessert, piliin ang prutas tulad ng bayabas o pakwan. Bukod sa masarap, may taglay din itong vitamins at antioxidants. Ang ikalima naman ay mga deep-fried na pagkain tulad ng french fries, fried chicken at chicharon. Bakit delikado ito? Dahil kapag iniinit ang mantika sa mataas na temperatura, naglalabas ito ng free radicals. Ang mga free radicals na ito ay sumisira sa mga cells ng katawan at nagdudulot ng pamamaga, lalo na sa kasukasuan. Kung madalas kang kumain ng pritong pagkain at napapansin mong parang palaging stiff ang iyong mga tuhod tuwing umaga, baka ito na ang dahilan. Hindi ibig sabihin ay hindi ka na pwedeng kumain ng masarap.
Pwedeng lutuin ang isda o manok sa oven, air fryer, o kahit steam. Subukan mong bawasan ang mantika sa mga luto mo at obserbahan ang epekto sa katawan mo. Baka magulat ka na bumaba ang pananakit ng katawan. Sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang ika-anim at ikapitong pagkain. Itong dalawa ang madalas hindi pinaghihinalaan, pero tahimik din palang sumisira sa buto at kasukasuan ng mga matatanda. Comment two. Kung nandito ka pa at gusto mong malaman ang dalawang huling pagkain na dapat mong iwasan. Salamat sa mga patuloy na nanonood. Sa ngayon, limang pagkain na ang napag-usapan natin, pero hindi pa dyan natatapos ang ating listahan. Ang ika-anim ay margarine at shortening. Ito yung ginagamit sa mga baked goods tulad ng pie crust, cookies o kahit sa tinapay. Bakit delikado ito sa buto? Ang margarine ay may trans fats, isang uri ng taba na hindi kayang tunawin ng katawan. Ang trans fats ay kilalang dahilan ng pamamaga at pagdudulot ng sakit sa puso at kasukasuan. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong madalas kumain ng trans fats ay mas mataas ang tsansa na magkaroon ng rheumatoid arthritis at osteoarthritis. Kapag palagi kang gumagamit ng margarine, mas maganda kung palitan mo ito ng olive oil o coconut oil. Mas natural at hindi kasing taas ng saturated fats. At heto na ang panghuli sa listahan. Ang ikapitong pagkain ay sobrang alak o madalas na pag-inom ng beer. Oo, may mga nagsasabi na ang red wine ay may antioxidants, pero para sa mga matatanda, ang sobrang alak ay mas maraming masamang epekto. Una, binabawasan nito ang kakayahan ng katawan na mag-absorb ng calcium. Pangalawa, pinapahina nito ang liver na may mahalagang papel sa pag-regulate ng mga hormone na nakakaapekto sa buto. Pangatlo, kapag lasing ka, mas mataas ang chance na matumba, na napakadelikado lalo na kung mahina na ang buto. Kung hindi mo kayang iwasan, limitahan ito sa isa o dalawang baso sa isang linggo. Mas mainam na uminom ng tubig, tsaa, o sabaw ng gulay. Ngayong nakuha mo na ang buong listahan, tandaan, hindi ito para matakot ka. Ito ay para mabigyan ka ng kontrol. Ang kaalaman ang unang hakbang sa mas malusog na pagtanda. Comment three kung nandito ka pa. Sa part four, gagawin nating mas praktikal ito. Paano mo ngayon maaayos ang diet mo? Aling mga pagkain ang makakatulong palakasin ang buto at kasukasuan? Ngayong alam mo na ang mga pagkaing dapat iwasan, siguradong iniisip mo. Eh ano naman ang dapat kainin para palakasin ang buto at kasukasuan? Magandang tanong.
Dahil ang layunin natin ay hindi lang iwasan ang masama, kundi palitan ito ng masustansyang alternatibo. Una, ang gulay na may dark green leaves tulad ng malunggay, kangkong, at talbos ng kamote. Mayaman ito sa calcium at vitamin K na parehong kailangan para sa bone density. Kung ayaw mong uminom ng calcium tablet, gawin mong parte ng pang-araw-araw mong ulam ang mga gulay na ito. Pangalawa, isda tulad ng sardinas, bangus, at galunggong. Bukod sa masarap at abot kaya, mayaman ito sa omega three fatty acids na nakatutulong sa pagpapalakas ng kasukasuan at pagbawas ng pamamaga. Pangatlo, itlog. Huwag mong katakutan ang itlog. May taglay itong vitamin D na kailangan ng katawan para maabsorb ang calcium. Kaya kung kanina ay pinag-usapan natin kung anong dapat bawasan, ngayon alam mo na rin kung ano ang dapat idagdag. Comment four. Kung gusto mo ng part five kung saan ibabahagi ko ang mga simpleng ehersisyo na pwedeng gawin sa bahay para sa mas malakas na kasukasuan. Tamang pagkain at tamang galaw ang tunay na magkasama. Kaya sa bahagi na ito, pag-uusapan natin ang mga simpleng ehersisyo na pwedeng gawin kahit nasa bahay lang. Una, leg raises habang nakaupo. Umupo ka sa upuan, iangat ang isang paa, ibaba, tapos ulitin sa kabila. Gawin ito ng sampung ulit bawat paa, dalawang beses sa isang araw. Pinapalakas nito ang muscle sa paligid ng tuhod. Pangalawa, shoulder rolls. Umikot ang balikat pa forward at pa backward. Nakaka-relax ito at tumutulong para hindi matigas ang kasukasuan sa balikat. Pangatlo, paglalakad. Oo, simpleng paglalakad lang sa loob ng bahay o sa labas ng bahay ng limang minuto sa umaga at hapon ay napakalaking tulong na sa sirkulasyon at mobility ng katawan. Hindi kailangan ng mamahaling gym. Kailangan lang ay disiplina at pang-unawa na ang ating katawan ay parang halaman. Kailangan galawin, alagaan, at pakainin ng tama. Comment five. Kung gagawin mo ang kahit isa sa mga simpleng galaw na ito. Bago tayo magtapos, gusto ko sanang i-share ang ilang kwento ng mga seniors na nagbago ng kanilang diet at lifestyle at kung paano nito binago ang kanilang pakiramdam. Si Aling Marta, sixty-eight years old, dating araw-araw kumakain ng noodles at matatamis na tinapay. Nang matuto siya tungkol sa epekto nito, sinubukan niyang bawasan at palitan ng lugaw na may malunggay at tinapa. Sa loob ng dalawang buwan, lumiit ang pamamaga sa kanyang tuhod at nakalakad siya ng mas matagal sa palengke.
Si Mang Ben, seventy-two years old, dati ay palaging may soft drinks sa hapag. Pero pinalitan niya ito ng sabaw ng gulay at tubig na may kalamansi. Ngayon, hindi na siya madaling mapagod habang nagtatrabaho sa kanyang maliit na taniman. Ang mga simpleng pagbabago ay may malaking epekto. Hindi kailangan ng biglaan o sobrang hirap. Dahan-dahan pero tuloy-tuloy. Comment six kung na-inspire ka rin sa mga kwentong ito at gusto mong simulan na rin ang pagbabago. Narito na tayo sa huling bahagi. Napag-usapan natin ang mga pagkaing dapat iwasan, mga pwedeng kainin, mga ehersisyo, at tunay na kwento ng pagbabago. Ngayon, ikaw naman ang tanungin ko. Ano ang pipiliin mo? Patuloy na kainin ang nakasanayan pero unti-unting sinisira ang katawan? O tanggapin ang kaalaman at gumawa ng mga maliliit na hakbang patungo sa mas maginhawang pagtanda? Ang desisyon ay nasa iyo. Pero tandaan mo, sa bawat kutsarang iniiwasan mo, may hakbang kang ginagawa papunta sa mas malakas, mas masiglang ikaw. Kung nakarating ka dito, saludo ako sa iyo, dahil hindi lahat ng senior ay handang matuto, magbago, at kumilos para sa sariling kalusugan. Comment down kung natapos mo ang buong video. At kung gusto mong patuloy na matuto, smash subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa kalusugan ng mga seniors. Maraming salamat at ingatan mo ang iyong buto at kasukasuan dahil ito ang iyong sandigan araw-araw.